Dahil sa pagkakasala, di ba, dahil sa binyag, binyagan tayo. Pag binyagan tayo, anak na tayo ng Diyos, at nagkakaroon tayo ng sanctifying grace. Ngayon, ang sanctifying grace, naiwawala iyon kapag ikaw ay nagkaroon ng mortal sin. Ngayon, eh, syempre, marupok tayo. Alam ng Panginoon na tayo marupok. In-institute niya ang Sacrament of Reconciliation upang tayo makabalik. O pwede naman yung ano, 'di ba? Yung act of contrition lang na, o, 'di ba, yung sinasabi nila na one on one sa God. Pero didepende kasi 'yon sa iyong contrition, sa iyong ano, kung mapapatawad ka. Hindi katulad pag sa kumpisalan ay guaranteed forgiveness of sin. Sigurado ka na napatawad ka. O kasi ano, 'di ba yung mamamatay, may mamamatay na pwede siyang maligtas kahit hindi siya nangumpisal. Pero kailangan niya yung perfect act of contrition. Yun, yung talagang bukal na puso na pagsisisi. Yun. Pero ang pari naman ay binigyan ng authority upang tayo ay mapatawad, guaranteed na mapatawad sa ating mga kasalanan at maibalik natin ang sanctifying grace at ang pagiging ang banal na anak ng Diyos. Ayun na, banal, holy, holy child of God. Ayun, tapos yun nga, pag nakabalikan na, yung act of contrition mo, di ba? Yung nakabalikan na, gagawin mo yung penance, tapos gagawa ka ng, ano naman, yung temporal punishment naman. Kasi, pag napatawad ang ating mortal sin, ay may naiiwan pang temporal punishment. It's either na dito natin pagbayaran yon or doon sa purgatorio. Yon.